Hello po mga KaBaChoy! Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan kung nasa man po kayo. Uh, di bali ngayon po ay araw po ng birthday ng aking uh, pamangkin. So magsa-celebrate po kami ng birthday niya. Tsaka magre-reunion rin po kami sa isang uh, beach house po sa may Lemery, Batangas. Ayun po. So samahan niyo po kami sa aming trip papunta dun sa Villa Rica Beach House sa Lemery, Batangas po. Uh, dadaan din po tayo dun sa uh, restaurant ni Willie Madasen. Eh, nakita po ni Missus yung restaurant na yun, and then we've been following that. We've been watching po yung mga uh, vlogs po dun, and then yan, bibisitahin po natin yung restaurant. And nagkakain na rin po tayo mga KaBaChoy. So samahan niyo po kami sa aming trip ngayong araw pong ito mga KaBaChoy. Ayun sa mga KaBaChoy, hello po again. <coughs> Paalis na po kami. Yan, papunta na po kami dun sa Villa Rica Beach House. Pero bago po nun, uh, dadaan muna kami dun sa restaurant ni, yun, ni Wilma Dasen, yung ano yun, Chicks ni Otit. Ayan, samahan niyo po kami sa aming journey mga KaBaChoy. Bye! Ayun mga KaBaChoy, so good morning po ulit. Nandito na po kami sa Chicks ni Otit. Ayan, five-star karinderya. Ayan, sila, yung pamilya po namin, tsaka si Misa sa loob na po. Ayan, so December twenty-seven po ngayon dito. Napakalamig ng klima, pero yun, dami ng tao mga KaBaChoy. Oh. Ayan. Ayan po yung karinderya. Ayan. Chicks ni Otit. Ayos. Pasok po tayo mga KaBaChoy. Ayan po mga KaBaChoy. Alright. Pasok po tayo. Ito na yung mga pamangkin ko mga KaBaChoy. Hello. Ganda rin sa loob. Very cozy nga. Yan, so mga KaBaChoy, ito po yung kanilang menu. Yan, dito po yan sa Chicks ni Otit. Five-star karinderya. Dito po yan sa Tagaytay City. Yan, so meron silang yan, pang-almusal, yung chicks na binalot, may gulay syempre, pansit lukban, pansit canton, Yan. Mga baka. Yan. And then fish, meron din mga KaBaChoy. Yan. Drinks. Ayan po yung mga set nila mga KaBaChoy. And ang in-order po namin, bali, ay yung, yung Family Bundle E. Meron pong sinigang na hipon, yung ice mocha, rellenong bangus, fried chicken, kaldereta, tokwa't kangkong, ensalada ng talong, tsaka yun nga, plain rice. Ayan po, yung kinuha namin, Family Bundle E. Hintayin lang po natin yung serving ng pagkain mga KaBaChoy. Ah, hello, hello pamilya, hello. Ayan, si Missus At ito po yung may birthday, happy birthday. Woo! Hintayin lang namin yung food mga KaBaChoy. Okay. Kaya mga KaBaChoy, marami nang dito kumakain. At ito na po yung order namin mga KaBaChoy. Yan na. Yan na. O, tulong-tulong, tulong-tulong, dali. Halika na. Yan. Ayan siya mga KaBaChoy. Of course, ang kanin. Meron ng kanin niya mga KaBaChoy. And then, yung sinigang na hipon na yun po mga KaBaChoy. Yan. Kasama pa yung rellenong bangus. Yun. Meron ding eh, tokwa.
Eli, tanggalin mo muna yung tasa.
At ano to, yung ensalada nila. Yan mga KaBaChoy. Ito yung kaldereta. Pero pang kulang no kaya? Meron pa no? Yan. May hintay pa tayo mga KaBaChoy. Yan mga KaBaChoy. Mukhang kulang ang kanin mga KaBaChoy. Kulang ang kanin natin. Ayun. Yung pa pala. Mukhang kulang nga ang kanin. Ito na po yung crispy ulo, mga KaBaChoy. Yan. Crispy ulo. Tulong-tulong lang. Yan. Kaya wag na pa. May pansit pa eh. Oo. Kailangan natin maubos yan. Mukhang marami. Ito na po yung fried chicken, mga KaBaChoy. Yan. And yung pansit Lucban, mga KaBaChoy.
Kaya sa usawan, lagay mo muna doon para bigay siya.
Ito po yung kain natin. Yung Family Bundle E, mga KaBaChoy. Yan. Tara na, kain tayo mga KaBaChoy. Ayos. Yan mga KaBaChoy.
Kain tayo, mga KaBaChoy. Masarap ba yung chicken pa? Sarap. Yan. Masarap ba, ma? Sarap. Basti, masarap ba? How about yung birthday girl? Sarap. Yan. Sarap, mga KaBaChoy. Alright. Dito po yan sa Chicks ni Otit sa Tagaytay po, mga KaBaChoy. Sarap ng pagkain. Tara, kain tayo. Yun, so mga KaBaChoy, tapos na po kami kumain dito po sa Chicks ni Otit. Dito po yan sa Tagaytay City. Sarap po yung kainan nila, mga KaBaChoy. And then yun nga po, variety po ng yung pagkain nila. Iba-iba po yung uh, uh, ino-offer nila rito. Ayan, so may pagkakataon kayo mga KaBaChoy, you know, don't forget to visit po itong Chicks ni Otit. Dito po yan sa Tagaytay City. Alright mga KaBaChoy! Yun, so mga KaBaChoy, tapos na kami kumain. Ngayon naman po, didiretso na kami dun sa beach house sa Lemery, Batangas. Kasama niyo po kami mga KaBaChoy sa aming pagbiyahe at pupunta po dun. See you mga KaBaChoy! Hello mga KaBaChoy! So dito na po kami ngayon sa Villa Rica Beach House. Dito po sa Lemery, Batangas mga KaBaChoy. And ito po yung aming na-rent na place. Yan. Dito po kami sa Rosal House. And at the same time, meron din po kami isa pa na book na isang ano, room, uh, house puro sa banda rin yung Sampaguita House. Uh, di bale, uh, estimated guest na darating po namin ay about thirty-eight uh, persons po mga KaBaChoy. Yan. Dito po kami magsistay sa Rosal House. Yan. And yung, yung mga kamag-anak namin doon naman sa Sampaguita House mga KaBaChoy. Ayan. Sige, tingnan po natin yung uh, Rosal Beach House mga KaBaChoy. Right. Ayan mga KaBaChoy, pasok po tayo sa Rosal Beach House. Ayan, naglilinis si Missus Ang aking masipag na Missus Say hello.
Hi.
<laughs> Ayan, aking pamangkin.
Hi.
Ayan, ganda oh. Yan, may outdoor dining table dito. Yan, pasok po tayo mga KaBaChoy. Dito po sa Rosal House, bale, may dalawang room. Ayan. Ayan, si Basti
Hello.
at ang aking mother.
May alimasag doon.
Ayan. Ayan, so, ito po yung pinaka-room niya mga KaBaChoy. Ayan.
Yan, ganda no? Okay. Pasok muna po tayo dun sa room dito sa, ayun, sa Rosal, sa Rosal Beach House. Yan, so may malaking, siguro mga queen or queen size, uh, king or queen size bed po ito. Pero sabi po nung nakausap ko dito na staff, si Miss Jayanti, pwede maglagay ng mga mattress mga KaBaChoy. Uh, actually, napaka-helpful po nila. Tsaka napaka-supportive sa mga needs. Yan. Yun. Yan. Meron din po, of course, C R dito. Yan. Yan po. And then, sa baba po, meron pong basement room. Yan. Dito naman yung isa pang room mga KaBaChoy. Yan. Yan si Papa. Papahinga. <laughs> Yan. Alright. Yan. Sinama namin ang aming cute na dog na si Chuchay. Napagod sa biyahe mga KaBaChoy. Alright. Okay. Ayan mga KaBaChoy, meron tayo dito video okay at ang kanilang kitchen. Yan. Diyan tayo magluluto mamaya mga KaBaChoy. Alright. So ito po ang ating Rosal Beach House. Yan po. Punta naman natin mga KaBaChoy yung Sampaguita Beach House. Yung isa pa natin pupuntahan na o yung pag-stay na bahay. Right mga KaBaChoy? Yan po. So punta naman po tayo ngayon dun sa isang uh, nirent namin, yung Sampaguita House po. Nasa likod lang po siya mga KaBaChoy. Yan. So tingnan po natin na. So yun mga KaBaChoy, yan, dito tayo ngayon sa house number two po. Uh, yung Sampaguita House mga KaBaChoy. Yan, pasok po tayo. Ooh, malaki siya. Hmm, malaki din pala. Yun. May outdoor table po for dining mga KaBaChoy. Yan. May glass doors. Kaya buksan natin, Gab. Yan, pasok tayo. Hmm, okay. Malaki. Oh. Ganda. Ayun. Yan, merong mga yan, storage dito. Yung living room na meron na pong karaoke mga KaBaChoy, video okay. Yung tables. Yan. May sink. May sink dito, pero dun sa uh, labas meron din outdoor sink mga KaBaChoy. Yan, going up mga KaBaChoy. Yan.
Oh, okay. Yun. Ah, ang galing ah. Ayan, malaki mga KaBaChoy. May bunk beds dito. Yun, no? Parang pwede sa isang bunk bed, dalawa, tatlo mga KaBaChoy. Depende sa size ng mga pupunta. Yan. And then, meron pa isa dito mga KaBaChoy. Ooh, nice. Ayan. Ganda mga KaBaChoy. Ayos siya. Ito po yung Sampaguita House mga KaBaChoy. And then, nandito po yata yung C R. Yan, merong ano, mirror ng pagkalaki-laki yung aking pamangkin. Ayan. So, ready na po ang Sampaguita House para i-host yung family po namin sa aming reunion mga KaBaChoy. Yung tanaw dito mga KaBaChoy, yung tubig. Ayan. Yung isa pong nabook mga KaBaChoy, ayun. Ito, ito. Ito naman yung Ros-, Rosal House. Malapit lang mga KaBaChoy. Okay siya. Ganda rin. Alright. Hinintay na lang natin yung ating mga kapamilya mga KaBaChoy.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Ang lungkot nyo naman.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Sabay na lang.
Two, ay, sige na, one, two, three.
Yay! Birthday wish! <laughs>
Ano, sponsor?
Happy birthday! <laughs>
Video gab. I thought picture. Thank you. Pakain na po. Thank you po ulit.
Morning mga KaBaChoy! Ayan. So, time check po, it's eight A M. Ayan, nagpe-prepare na po ng breakfast ng aming pamilya yun. Nagkukwento na rin. Ayan, hangout, hangout doon, kwentuhan, nagkakape. Ayan, yung pinsan ko. Ayan, titignan yung view. Tsaka yung iba nandun naglalaro. Ayan, by the shore po. Ayan. So, tingnan po natin yung mga mangyayari itong araw ito mga KaBaChoy. Ayan. Ayan mga KaBaChoy, breakfast muna ang pamilya. <laughs> Yan. Ayun yung chef natin, si John, oh. Thank you, John. Breakfast, breakfast. Yan mga KaBaChoy, oh. Kalmado yung tubig. <laughs> Katuwa. Swim tayo dyan mamaya mga KaBaChoy. Alright? Yan.
Kaway, kaway, kaway.
Kelsey, kayo video dali, Kelsey. Say hi, oh, Kelsey.
Kelsey!
Kelsey. Say hi sa camera.
Kelsey!
Say hi there, oh.
Kelsey!
Kelsey. Say hi there. Look, oh. Say hi there. Say hi. Ayan, idol. Oh, asan na yung little C natin? Ayun na. Ilalagay ko sa vlog ko to. Dali, dali.
Ayun na!
Papa, so sa si Kelsey. Oh, galing ah.
Ang galing ah! Ang galing talaga!
May jacket yan. Galing ah.
Yun ah!
Ah, papa, papa. Papa.
Ang galing ah!
Dali, dali, dali. Dalawa kayo, dalawa.
Oh, wow naman talaga si Kelsey.
Oh, galing ah. Usa lang yun, usa, usa. Natulog.
Oh!
Natulog, may sawa. Yan. Yan, nabali ang leeg.
<laughs>
Ano yan? Ano ito yan? I can hear you. Yan. Hingi, hingi, hingi. Uh, hello.
Go, Jem!
Camera, Jem.
Oh!
Ayun na, ayun na.
Go, Jem!
Galing ah!
What?
Galing ah!
Galing. Kaya tawa ka Tito Ivan mo. Galing ah.
Ang galing ah.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Chay, one more. Chay, one more.
Jay! Jay!
Hmm. Hello mga KaBaChoy! So ayun po, tapos na po ang aming uh, uh, short family reunion at ang birthday celebration ng aking pamangkin dito po sa Villa Rica Beach House, dito po yan sa Lemery, Batangas. Pleasant po ang stay po namin, yung bonding, yung mga pinsan ko na hindi matagal ko na hindi nakikita, nakita ko po, no? Iba talaga uh, mga KaBaChoy kapag kasama ang pamilya, no? Yun po, uh, very heartwarming and pleasant po. Plus yung stay po namin dito sa Villa Rica, napaka-maasikaso nila, pati po yung staff. Uh, kudos po doon kila Miss Jayanti, kila Miss Rica, tsaka kay Miss Erica, napaka-helpful nila. Kaya huwag niyo pong kalimutan ang Villa Rica Beach House mga KaBaChoy. Ayan po. Pleasant stay. Pati yung tubig maayos. Yun, yung amenities nila maganda rin po mga KaBaChoy. So hanggang sa muli po mga KaBaChoy, please don't forget to watch, like, and subscribe our videos po. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat mga KaBaChoy. Goodbye!
Okay.